Mechanism yan sa gobyerno natin, huwag sila makikialam.
Huwag silang makialam, yan ang diretsahang sinabi ni Justice Department Secretary Jesus Crispin Remulla sa rekomendasyon ni UN Special Rapporteur on Climate Change Ian Fry na buwagin na ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC dahil umano sa mga pang-aabuso sa mga human rights defenders.
Huwag sila makikialam kung paano natin gusto patakbuhin.
Ayon kay Remulla, hindi nila dapat panghimasukan ang ginagawa ng Philippine government.
Nabawasan talaga natin.
Punto ng kalihim, ang NTF-ELCAC ay isang internal mechanism ng pamahalaan laban sa mga kalaban ng Estado.
Hindi. Ano ito eh? Internal mechanism ng ating gobyerno to. Wala silang pakialam dyan. Eh, ano yan? Gusto nila magsalita, freedom of speech, sige. Pero, kailangan ko ba sumunod sa kanila? Kailangan ba natin sumunod sa kanila? Internal mechanism yan sa gobyerno natin, huwag sila makikialam dyan. Huwag sila makikialam kung paano natin gusto patakbuhin ang ating gobyerno.
Hirit pa ni Secretary Remulla, malaki ang nagawa ng NTF-ELCAC laban sa mga komunista. Kaya pagdating sa kalihim, tablado ang mungkahi na buwagin ng task force. Matatandaan ang NTF-ELCAC ay binuo ng Duterte administration para matuldukan na ang matagal ng problema ng bansa sa insurhensya.
Tsaka epektibo to. Na nabawasan talaga natin ang mga kalaban ng bayan. Ang tingin natin, ito ang solusyon para matigil na ang paglaganap ng komunismo sa ating bayan at yung paghasik ng lagim sa ating mga kapaligiran.
Samantala, ang NTF-ELCAC sinupla din si Fry. Sa isang pahayag ay sinabi nito na para sa interes ng hustisya at fairness ay dapat nakipag-ugnayan muna ito sa task force at inalam ang mandato, operasyon at ang direksyon nito. Ang nakakalungkot daw dito, sa kabila na may mga issue ito sa NTF-ELCAC ay hindi raw ito lumapit sa kanila. Tiniyak ng task force na epektibo at gumagana ang mga mekanismo nito pagdating sa karapatang pangtao. Kung lumapit lang anya ito sa ELCAC, ay naibigay sana nila ang mga accomplishment o nagawa ng task force para sa kapayapaan at pag-unlad sa mga far-flung communities. At marami anya sa mga indigenous sa mga liblib na lugar ay apektado ng climate change maliban pa sa pagiging biktima ng mga terorista. Dahil sa kawalan umano ng pakikipag-ugnayan ng UN Special Rapporteur sa Task Force, ang ulat umano ni Fry laban sa NTF-ELCAC kulang-kulang at malabo. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.